Mga tanong at pakiusap. Hi! Kamusta? Sa puntong to, marami akong gustong itanong sa'yo. Marami akong gustong sabihin sa'yo at pakiusap. Pero sana, huwag mong mamasamain. Sana hindi ka magalit. Kung ginawa ko ang tulang to, na ikaw ang paksa. Pasensiya ka na ha, tula lang kasi ang karamay ko. Sa tula ko lang kasi nailalabas ang lahat ng nararamdaman ko. Pasensiya ka na, nagmahal lang naman kasi ako. Naniwala lang kasi ako sa pag-ibig mo na akala ko ay totoo. Kaya binigay ko rin ang buo ang tiwala ko sa'yo. Pasensiya ka na kung pinaniwalaan ko na mahal mo ako. Nalilito ako. Diba, ikaw naman ang unang ginulo ako. Pero bakit parang ako pa tong nagmamahal sa'yo ng totoo? Bakit ako pa ngayon ang nasasaktan? Bakit ako pa ngayon ang nahihirapan? Nahihirapan sa pag-ibig na hindi naman ako ang nagsimula. Sa relasyong pinili kong buuin sa pag-aakalang kasama kita. Bakit hindi mo sinabi sa akin agad na kailangan mo lang ako dahil nasaktan ka niya? Na kailangan mo lang ako dahil wala siya. Na kailangan mo lang ako pero hindi mo mahal gaya ng pagmamahal mo sa kanya. Bakit hindi mo pinaalam sa akin nung una pa lang na mahal mo pa pala siya, na hinihintay mo lang pala siyang bumalik? Bakit mo ako pinasok sa buhay mo? Bakit naghanap ka pa ng ako kung meron ka pa namang siya sa puso mo? Bakit mo ako ginulo kung hindi ka pa pala sigurado? Bakit ganon? Kung kailan akala ko sigurado na ako, doon pa hindi sigurado ang taong pinili ko. Bakit kung kailan buo na ako at handa nang magmahal, doon ka pa dumating para sirain ulit ako? Pinili kitang mahalin dahil akala ko tunay ang pag-ibig mo sa akin. Pero bakit bigla na lang naging madilim? Nasasaktan ako habang iniisip ko ang mga panahon na kasama kita, ang mga panahon na sinasabi mong mahal kita, habang meron ka pa palang siya, na hinihintay mong muli kayong magkasama. Ni minsan ba, naisip mo rin ako? Ni minsan ba, naisip mo rin na masasaktan ako? Minahal mo rin ba talaga ako? O pinaglaruan mo lang ako dahil alam mong mahal na kita? O ginamit mo lang ba ako para makalimot ka sa kanya? Para habang wala siya, merong ako na nagpapakatanga sa'yo. Pakiusap, kung hindi ako, sabihan mo lang ako. Lalayo ako.